Uh, maganda itong napanood ko mga buddy na video presentation mula dito sa Municipal Disaster Risk Reduction Management uh, Council ng Talisay, Batangas. Ito ay tungkol sa mga eruption ng ating uh, Bulkang Taal. So ipapakita ko sa inyo at magre-react tayo dito sa ano to, dito sa sa video na to. Meron din silang nineteen sixty-five historical eruption at ito nga, ito, ito, ito. Yan, yan. Ito ipapakita ko sa inyo. Itong Taal Volcano Historical uh, Phreatomagmatic Eruption of Taal na sinasabi dito ay a powerful reminder of nature's force. This historical eruption of Taal Volcano highlights the intense interaction between magma and water known as a phreatomagmatic eruption. So ito, puro phreatomagmatic eruption daw itong uh, ano to, itong video na to. Presented by the Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council of Talisay, Batangas, reference to data from the Smithsonian Institution, U S G S, and other scientific sources. Taal Volcano Historical Eruption. Aba, maganda yung presentation mga buddy, no? Kasi ito, so post natin. Ito ay sa Binintiang Malaki at ang sinasabi dito na year of eruption ay seventeen oh seven, seventeen fifteen, seventeen thirty-one at nineteen eleven. Okay, nineteen eleven. Tandaan nyo yung mga date na yan mga buddy, no? Para maipakita ko ulit sa inyo. Yan. Yan ang Binintiang Malaki. Yung nakikita natin na iconic na parte ng Taal. Nakakala natin yun na mismo. So dito naman sa parte na to, ito yung Mount Ragatan. Ayan. So ang year of eruption niya ay seventeen oh seven, seventeen forty-nine, seventeen fifty-four, nineteen eleven, nineteen sixty-five. Teka, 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 teka. So ibig sabihin, itong Ragatan pala, sumabog din ito noong seventeen fifty-four. So ito yung isa sa ano, ito yung isa sa napakalakas na eruption. At saka noong nineteen eleven. Kasi nababasa ko, akala ko yung main crater lang yung ano, yung nag-erupt noong nineteen eleven. And then, ito pa, nineteen sixty-five. So nineteen sixty-five eruption, sa pagkakaalam ko, yung kwento nung ating nakakwent-, nakakwentuhan na matanda from San Nicolas ay itong Tabaro, ano, itong Mount Tabaro, nineteen sixty-five. So sumabog din pala itong Mount Ragatan noong nineteen sixty-five. Okay, so next, ano kaya susunod na crater yung pumutok? Okay, umikot. Ayan.
Ito naman ay Mount Pira-Piraso. Okay. Ayan, bumalik siya, bumalik. So, itong sunod ay Mount Pira-Piraso naman daw yung ano, pumutok. At ito ay year nine, uh, sixteen forty-one. Nakalagay dito. Ayan. Uh, seventeen fifty-four, nineteen eleven, nineteen sixty-five. Ibig sabihin, ilang crater pa lang pumutok noong seventeen fifty-four? Okay. Then nineteen eleven. So, bukod doon sa sa ano, doon sa isa kanina, no, sa Ragatan, pumutok din pala itong Pira-Piraso nineteen eleven at pati nineteen sixty-five. Pumutok din pala to. Akala ko Tabaro lang yung pumutok noon. Okay, so next, kita natin. Ano kaya sunod na crater mga buddy? Ayan. Mount Calauit. So pumutok noong nineteen sixty-five, nineteen seventy-seven, nineteen ninety-one, twenty twenty. Teka, teka. Ito mga buddy ah. So ito daw yung Mount Calauit. Itong parte na to. Teka, parang ano, parang hindi ito yung parte ng Mount Calauit kasi parang ito yung Binintiang Munti. Tingnan niyo mabuti ah. Kasi yung reference ko dito ay itong uh, Binintiang Malaki. So dito sa southern side niya, southwestern side, ang alam ko ito ay Binintiang Munti at hindi ito yung Mount Calauit. Tama ba? Tapos pumutok daw itong Mount Calauit noong nineteen sixty-five, ayan, nineteen seventy-seven, nineteen ninety-one, pumutok din, and twenty twenty. So tingnan nga natin sa history mga buddy, no? Ito, pakita ko sa inyo yung history. Uh, ito muna, papakita ko sa inyo yung mapa. Ayan. Ito yung mapa, old map ng Taal, ng Taal uh, Volcano Island. So dito, ito yung ito yung ano, ito, ito yung Binintiang Munti. Ayan, Binintiang Munti ito. Ito yung Tabaro. Ito yung alam ko na pumutok noong uh, tawag nga dito, uh, nineteen sixty-five. Hindi masyado makita, no? Then yung Calauit sinasabi, nandito sa part na to, sa southeastern part siya ng ano, ng, kita niyo ba? Ayan. Southeastern part siya ng ng Volcano Island, nandito siya. Ito yung Binintiang Munti. Ito ayon to sa mapa, oh. May nakalagay nga dito, no? Calauit Point or Point uh, Calauit. Tapos sa uh, ano niya, sa historical eruption niya, ito, basahin ko sa inyo, ha. Ito, ano lang naman to mga buddy, eh, sa Sa Wikipedia ko lang itong kinuha. Well, siguro yung reference nitong uh, video na to ay galing pa sa Smithsonian at saka dito sa ano, dito sa U S G S. Okay. So, ang nakalagay kasi dito, uh, kasi fifteen seventy-two nag-start yung record, yung recorded ha, recorded eruption until nineteen seventy-seven yung nandito. So may fifty-four recorded eruption na. At nabanggit dito na kung saan noong uh, seventeen oh seven and seventeen thirty-one, the center of volcanic activity shifted from the main crater to other parts of Volcano Island. So, ang nakalagay lang dito na eruption ng Binintiang Malaki ay seventeen oh seven hanggang seventeen and seventeen fifteen. Yon. Tapos, itong Binintiang Munti ay seventeen oh nine and seventeen twenty-nine. At yung Kalawit, no, yung Kalawit ay September twenty-four, seventeen sixteen. At sa pagkakaalam ko, ito ay isang underwater eruption kasi may nakalagay dito nga na ano eh, kill all the fishes as if they had been cooked since the water had been heated to a degree that it appeared to have been taken from a boiling cauldron. Ayun. So sa seventeen thirty-one, yung Pira-Piraso naman ang nagkaroon ng eruption. Okay, balik tayo dito sa sa presentation ng uh, M D R R M C Talisay. Okay, pakita ko ulit sa inyo ha. So ito daw yung Mount Kalawit. Yung pala ang pangalan ng ano ng Binintiang Munti, no, itong Mount Kalawit. Kasi ang pagkakaalam ko yung Kalawit nandun sa parte na yun ano. Ipakita ko rin sa inyo mamaya sa hulihan ng video na to. Ayan. So at pumutok din siya noong twenty twenty ha. Ibig sabihin, hindi lamang yung ano, hindi lamang yung main crater yung pumutok noong twenty twenty. Pati pala itong Mount Kalawit. Okay. Then ito, sumunod, ito Mount Balantok. Ayan. Mount Tabaro. Ito, teka, teka. Itong Mount Tabaro, pumutok din pala ng seventeen forty-nine, then seventeen fifty-four. Oh my God. So, hindi lamang isang crater ng Taal Volcano pala ang pumutok noong seventeen fifty-four. Yung Ragatan, yung, ano ba yun, yung Pira-Piraso. Tapos itong Tabaro. Pagkakaalam ko lang, nineteen sixty-five pumutok itong Tabaro hanggang nineteen seventy-seven.
Tapos itong Balantok, sixteen forty-one, seventeen forty-nine, seventeen fifty-four, nineteen eleven. Aba, ay hindi lang pala isang eruption ng, ng isang crater lang ang pumutok noong nineteen eleven. Marami, at saka noong seventeen fifty-four. Ang dami pala mga buddy. Ito ay ayon dito sa video na to ha. Ayan. Mm. Mount Balantok, Tabaro. Okay, ano kaya sunod dito? Ayan, ito naman yung main crater. Yung pinapakitang yan. So, main crater. Ayan, ito yung ano, eruption. Okay? So, eruption niya fifteen seventy-two, sixteen ninety-eight, seventeen forty-nine, seventeen fifty-four, nineteen eleven, nineteen sixty-five, nineteen sixty-eight, sixty-nine, seventy, seventy-seven, twenty twenty, twenty twenty-one. Okay. So, ibig sabihin, noong nineteen sixty-five, hindi lang Tabaro talaga, pati main crater, pati Kalawit, pati Ragatan, pira-piraso din ata. Sabay-sabay pala. O siguro, magkaka, ano, hindi lang isang buwan, ano, pero ito nakalagay kasi, oh, ayan, oh, nakalagay kasi mga buddy. Binabasa lang naman natin, eh. Oh. fifteen seventy-two, sixteen ninety-eight, seventeen forty-nine, seventeen fifty-four, nineteen eleven, nineteen sixty-five. Di ba yung nineteen eleven ang isa sa worst eruption ni Taal Volcano? So, itong main crater ang alam ko pumutok noong nineteen eleven. Hindi ko lang alam kung may mga ibang crater pa. Pero base dito sa video, eh hindi lamang itong, uh, main crater ang pumutok. Ayan. Marami pala talagang, uh, eruption na nangyari noon. Pero ano ha, ito ha, uh, base dito sa video na to mga buddy. Okay, uh, base sa video na to, lalo-lalo na doon sa part ng sa Kalawit. Ito. Ito, ito, ito sa Kalawit. Ayan. Sinasabi nila na ito yung Kalawit. Kasi ito yung part na nagkaroon ng grass fire. Malapit doon sa Binintiang Munti. So, yung pala ang tawag doon sa bundok na yon, yun ang Kalawit. Sa pagkakaalam ko naman mga buddy, ito ah, base dito sa sa Google Earth, pakita ko sa inyo. Ito. Ito, ito, ito yung mapa ng ano, or mapa, yung Taal Volcano Island, di ba? Ayan. Ang alam ko, kasi ito yung tinuturo doon sa video, itong part na to, itong part na to, yan yung daw Kalawit, pero nakalagay kasi dito Binintiang Munti. Ang alam ko sa Kalawit, nandito sa, uh, nandito sa south, southeastern part, nandito siya underwater, lumubog siya ata eh. O doon siya nagkaroon ng eruption talaga, no? Underwater dito sa part na to. Kaya nga tinatawag dito sa lugar na to ay Kalawit Point.
Okay? Kalawit Point. So, hindi ko alam. Kasi nandito yung tinuturo ng mapa eh. At ipakita ko sa inyo ah. Yan. I-ano natin, konti. Yan, ito yung pinakita sa ano eh, sa video eh. Itong part na to, yung Kalawit daw, Mount Kalawit nandito. Anyways, ang mahalaga lang mga buddy ay uh, lagi tayong maging handa. Kasi ang Taal Volcano, kahit na nakikita natin na pailan-ilan yung nangyayari na ano na uh, volcanic earthquakes, eh maging mapagmatyag pa rin kasi any moment pwede, pwede mangyari yung isang eruption. So yung nineteen eleven pala at saka yung seventeen fifty-four, hindi lang main crater ang pumutok ayon dito sa, sa video na ito ng Talisay M D R R M C.